Good morning, mga kaibigan. Meron naligaw dito sa BB Village. Ito yung BB Village. Yan. Yun yung mga bibi namin. Nilagyan ko ng net yan. Nilagay ko ng net para kasi kinakain sila ng sawa. Ang dami yan. 16 yan. Ngayon 7 na lang sila. Natsyempohan ko yung sawa. Pero sa sobrang laki, pinalo ko nga ng ano eh, ng kalaykay. Nag-bounce lang yung kalaykay. Nakatakas yung ano, yung sawa. Ngayon dito, may naligaw na labuyo. Baliktarin ko yung camera, ah. Ito yung labuyo. Isusum ko lang, no, kasi hindi ko pwede lapitan. Mabubulabog siya. Yun, no. Sipa. Yun. Yan, labuyo yan. Paano kaya napunta rito yan? Yun, oh. Naghahanap siyang dadaanan niya. Ay, sorry, sorry. Ayan, oh. Naghahanap siya ng dadaanan niya. Nakikita niya ako eh, kaya medyo na ano siya, naalangan siya. Kanino kaya to nakawala? Nakawala from sa nakahuli? Hindi naman pwedeng mula ro sa bundok eh, bumaba to rito. Ayan. Well, di ko na siya istorbohin. Nakikikain siya doon sa mga tira-tira ng mga bibi. Ayan, oh. Labuyo. Hindi yan bantam, ah. Kasi yung bantam, matikas eh. Ito hindi. Ayan, oh. Labuyo. Sige, iwanan ko na muna siya para makakain man lang. Ang galing, oh. Imagine, may labuyo dito sa BB Village. Yan, naka-zoom lang yung camera niya. Diba? May naligaw na <laughs> labuyo dito sa mga bibi. Siguro nakawala to. Hinuli to, nakawala. Or, kasi hindi siya ganun kailap eh. Ang mga labuyo, kaluskos pa lang eh. Lilipad na yan eh. Ito siguro, palahi na lang to. Yun, oh.
Andyan siya. Palahi na lang yan, palahi. Kasi hindi siya mailap. Tsaka mukhang tandang pa lang, hindi pa ano to, hindi pa katsaw. Palahi na lang nila siguro to. Kasi kung wild na labuyo to, wala na to rito. Konting kaluskos lang, lilipad na to. Iwanan ko na muna siya. Nandun siya, oh. Yun, oh, yun. Pala, ayan. Lalabas siya dyan. Ah. Yun, oh. Lalakad-lakad siya. Umuwi ako sa bahay. Kinuha ko itong mga tutong. Ayun, oh. Susubukan kong ano, pakainin. Tingnan natin kung sabay mailap o maamo or in between. Babasahin ko muna sa tubig para madaling maano, maghiwa-hiwalay yung tutong. Ito na. Ano kaya? Sabay mapapaamo natin. Ayun, kumakain siya sa kainan ng mga bibi. Tingnan natin. Ayun siya, kumakain sa mga kainan ng bibi. Oh. Bibi, bibi, bibi. Yan, ayan. Medyo maalis siya. Bibi, bibi, bibi. Yun o. Bibi, bibi, bibi. Ayun o. Ano, i-entice siya. Ayan. Gutom to gutom. Mailap, typical na ano talaga, labuyo. Pero hindi siya ganun ka-wild. Ayan, lalagay natin yung sabaw dito. Ayun siya, yun o. Ayan. Alis na ako para pumunta siya. Ayun siya. Hindi siya lumipad. Ibig sabihin, ano na to, sanay na to sa tao. Iwanan ko muna. Kasi naghahanap siya, nalalabasan niya eh. Asa na ba? Ayun o. Hindi siya umalis. Ayun siya, oh. Ayun, ayun, ayun. Tabi ng mga bibi. Kita nyo ba, mga kaibigan? Ayan, ayan. Ayan, makikikain yan, yan, yan. Natatakot lang siguro sa mga bibi. Yan o. Ayan siya. Sige, kain ka muna dyan, tol. Iwanan muna kita para makakain ka.
Binalikan ko yung labuyo kanina, magpapakain ako. Wala na. Umalis na. Oh, saging oh. <laughs> Dami no. Nakakuha kami ng bunga ng saging. Yung mga nakakaalam nito, latundan. Pero hindi pa hinog. Pahihinugin pa lang. Wala na yung labuyo. Sayang. Hayaan ko lang sana dito pagala-gala yun eh. Wala na. Nowhere to be found. Ayun yung mga bibi oh. Siguro nainip na. Walang ganong happenings dito, sabi niya siguro. Alis na ako. <laughs> Naabalang konti, no? Dumating na yung parcel. <laughs> Oh, meron nagpadala kay Aling Mimay ng gunting pang pungos. Tingnan natin anong itsura. Ito na. Meron nag-affiliate sa kanya ng pampungos ng manok. <laughs> Ah, para siyang gunting talaga. Pwede nga yan. <laughs> Stainless, ah. In fairness. Pwede, pwede. Tapos, syempre dumating yung sa akin naman. Talagang di ako dapat nawawalan nito. Ito. Ito yung pinaka go-to ko, go-to. Pagdating sa sipon, halak, go-to. Ito yung pinaka go-to ko. Yan, Tilmoco 25. Yan. Yan. Tilmoco 25. Napakabisa nito, grabe. Sa mga sipon, halak, o pati pisik. Yan. Pero magandang paggagamot kung paumpisa pa lang, pare, narinig mo pa lang na parang humahalak siya, gamutin ka agad. Pare, pag sa sipon naman, nakita mo na, minsan kasi makikita mo yan na para madungis yung tuka niya. Di ba? Parang ako, no? Nagpapawisan. <laughs> Para madungis yung tuka niya, ngayon kukunin mo ngayon yan. Che-checkin mo, pipisilin mo yung ilong.
Pag may basa, ayun, may sipon na. Gamutin ka agad. Oh. Ito, 7 drops sa umaga kapag tapos kumain. 5 days. Ayan. Kung malupit ka, gawin mong 7 drops sa umaga, 7 drops sa hapon for 5 days. Pagdating ng ikatlong araw, tuyo na yung sipon. Wala nang halak. Pero siyempre, isasagad mo pa ng 5 days para yung epekto talagang totally patay yung mga virus nung sipon. Kasi kung mapansin mo na ay wala nang sipon, titigilan mo na, di ba? Inta. Oh. <laughs> Pawis. Well, mga kaibigan, Tilmoco 25 para sa sipon. Halak, pisik, pwede pwede. Sana mabibili nga ba to sa aming TikTok shop icon. Doon sa TikTok namin, yung account namin, may parang basket doon eh. Pindutin mo lang yun, tapos pipili ka na lang kung alin yung gusto mo. Mga gamot, mga kagamitan sa pagmamanok, nandun. So ito yung pinaka the best para sa akin. Pagdating sa sipon, halak, pisik, Tilmoco 25. Dedo ang mga virus ng sipon. Well, mga kaibigan, yan ang aming hapon. Sayang, yung labuyo nawala na, umalis na. <laughs> Bagay, hindi ko naman huhulihin yun. Mahirap hulihin yun eh. Yan ko lang sana siya dyan. Well, baka yun pa yung magkalat ng sakit dito. Mas maganda nang umalis na siya. Hanggang sa susunod na episode. <clears throat> Alam.